Hindi napigilan ang galit ng ilang mambabatas tungkol sa issue ng malawakang pagkawala ng supply ng kuryente sa Panay Island. Nagkakasundo ang ilang senador na nangyari na ang ganitong problema sa kuryente noon. Kinastigo ng ilang mambabatas ang National Grid Corporation of the Philippines o N G C P dahil sa paulit-ulit na pagkabigo nitong gawin ang kanyang obligasyon sa pag-ooperate, pagpapanatili at pagde-develop ng power grid ng bansa.
Hiyang-hiya po ako sa mga tao ng Panay Island na naapektuhan ng blackout kasi nangyari na ito sa kanila noon. Yung pahirap na naidulot nito sa ating mga kababayan na hindi pwedeng baliwalain. Yung init, yung kawalan ng kasiguraduhan ay hindi pwedeng baliwalain.
Wala pa ngang isang taon yung nakaraang investigasyon ng Senado sa issue ng power outage sa bansa. Hindi na tayo natuto. Hindi na tayo nadala. Noong Enero dos, twenty twenty-four, malawakang power outage ang sumalubong sa milyon-milyon sa aking mga kasimanwa sa Panay at Guimaras.
Samantala sa panayam naman kay Senator Win Gatchalian sa programang dos por dos, sinabi nitong may sapat na basehan kung bakit dapat ipagpatuloy ang pag-iimbestiga sa N G C P. Isa rito anya, maiiwasan sana ang naging malawakang blackout sa Panay kung tapos na ang Mindanao-Visayas Interconnection na maaari sanang makapagbigay ng sobrang kuryente sa Visayas at maging sa Luzon.
Ang kuryente sa Mindanao, labis-labis eh, mga one thousand two hundred megawatts.
Mm.
Kung uh, tapos na yung connection na yun, maibabato yung sobrang kuryente sa Visayas and even Luzon kung nagkakaroon tayo ng problema dito. Yung pangalawang project, yung uh, Cebu, Negros, Panay, uh, two hundred uh, K V, two hundred thirty K V na interconnection.
Mm.
Ito yung pagpapalaki ng interconnection dahil sobra-sobra rin yung kuryente sa Negros na pwedeng ibato sa Panay. Kaya dahil itong dalawang proyekto nito, dapat two thousand twenty tapos na.
Mm.
Eh ngayon, two thousand twenty-four, hindi pa tapos. Uh, hindi na iwasan ng aberya. At uh, hindi lang ito, no? Halos fifty, mga fifty-one projects ang delayed. At uh, kaya tayo nagkakaroon ngayon ng aberya sa iba't ibang parte ng ating bansa.
Ayon kay Iloilo Governor Arthur Defensor Junior, umabot na sa halos apat na milyon ang nawawala sa kanilang probinsya dahil sa apat na araw na blackout. Sa kanilang pag-imbestiga sa power outage sa Panay, pinag-usapan ng mga mambabatas ang posibilidad ng pagbabago sa mga penalty na nakapataw sa N G C P. Gayun din ang pagbabawi ng prangkisa nito. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.